Hello mga buddy, magandang araw sa inyong lahat. Welcome back again to my channel. So sa mga buddy ko dyan na di pa nakasubscribe at di pa nakafollow sa aking Facebook at YouTube channel, ayun, isubscribe na at follow sa aking Facebook page. So for today's vlog mga buddy, ay ito na, yung part 2 sa paggawa ng balag o trellis sa ampalaya. So nung unang video natin buddy, ay part 1, kung gusto nyong mapanood yon ay ilagay ko lang yung link dyan sa baba. Ay naglagay tayo doon ng poste para mas matibay yung ating balag. So dito buddy, ay ating lalagyan ng kawayan. So ito na yung ating mga ampalaya buddy after ano ito, 2 weeks. Ayan, malalaki na buddy, oh, tingnan nyo. Marami na yung nagsitubuan buddy. So meron ding iba na hindi tumubo.
Simana na ba to ni boss?
Hindi talaga 100% yan na matubo lahat buddy.
Kapit?
So meron talaga mortality rate yan. So as far as ano buddy, maganda yung kanyang tubo kasi maganda yung quality na ginamit natin na lupa at substrate yan. O ayan, tingnan nyo. Ganyan lang buddy. Kung gusto niyo rin mapanood yan, o anong ginamit niya yan buddy, ay meron dyan sa aking channel, ay pwede nyo yung panoorin. Ilagay ko lang yung link sa baba sa description below. So ayun na, meron ding hindi tumubo. Oh. So kuy-kuyoy natin kung baka may tubo pa ito. Kung wala ay atin na itong ilabay buddy. So ito na yung ating mga ampalaya sa seedling after 2 weeks. So ayan, meron nag-germinate yon pero hindi siya tumubo. So reject na yan buddy. Normal yan buddy. Hindi naman 100% na matubo yan lahat. Meron talagang hindi tutubo. Pero okay lang yan buddy. At least marami yung nakatubo. Yan yung importante nito. Basta yung gagamitin lang natin na quality na lupa is maganda. At hindi siya stagnant ng tubig. At saka lagyan nyo yun ng mga organic na mga pataba para mas ganahan yung ating mga ampalaya dyan. O ayan, tingnan nyo, ang lalaki ng mga dahon. So makaharvest na tayo dyan buddy kapag ay i-transplant na natin doon sa ating ginawa na kanyang pagtransplantan. So ito na yung kawayan, lipak.
Ko po.
Sa amin no, lipak. So ito yung ginagamit ni Boss Yuli na ayun,
Mo ni kahurot sa bulapo.
kawitan niya sa kanyang ano.
Mo ni
Ito yung aming master, Boss Lino. Ayan, pinakagwapo naming master dito sa Master Ampalaya.
Hi.
Doon si Dudong Roda atong pag-eleksyon.
So tao nila Green nga. O, <laughs> si Boss Yuli, Miguelito Tiro Bay.
Amo ni doon sila. Grabe no.
So siya yung aking tagagawa ng balag o trellis.
Mo ni alias Black Belt ano? Grabe.
So napaka-importante na ba din na meron kang mga tauhan na meron ding alam sa pag-garden kasi naman ay importante din ito nga kapag ay share na yung
Mo ni tiguro sa kalapa.
Ah, maguwang na yung kuan, pilik.
knowledge sa atin na kung anong pinaka the best na pamamaraan na i-apply yan ay yun ang ating gagawin.
Kira.
So dito ba di, kumuha kami ng mga Ilang butong kawayan ito. So mga dalawa siguro itong aming kinuha buddy. So ito yung nasisilbing katayan at saka foundation din para hindi madaling matumba yung mga linsa. So yung linsa namin buddy ay hindi gaano ka lapad, kalaki.
Ano mo ka sa abas?
So atin itong lagyan ng brace.
Ah, Daog.
So ito yung ating brace buddy. At lalagyan natin ng yung cable tie para at saka ano dyan, ikabit dyan para mas ano siya, mas ligon.
Ah, grabe. Kamay.
So hindi mabali yung ating mga trellis na ginagawa. So ayan buddy, hinakot na ni Boss Yuli itong mga kawayan at puntahan natin doon sa ating pagtamnan, no. So lipat na namin yung mga kaang doon buddy. So ready na yung for transplant. So ang hintayin lang dito ay matapos itong trellis, tsaka natin i-transplant buddy. So sa susunod siguro na vlog ay aking ilalagay yung ililipat yung ampalaya, transplant na natin.
Di okay ra kay Andres man tani. Ni.
So ito na buddy, tapos na namin ito buddy oh. So ayan. So ganyan lang buddy.
Summer
Oh, pag
Gamay ba?
61.
ano, yung una namin ginawa dito, gumawa kami ng sino nang tawag nito? Gumawa kami ng pundasyon at saka tinalian namin.
Gwapa na itong tagi Paradise eh.
So yung height niyan buddy ay dapat lagpas sa tao para hindi ka mahirapan kung sakaling mamunga na, hindi ka mahirapan na magyuko-yuko, mag-spray, ganyan.
Ya pariner man tagiya diro. Pinay. Aw.
So, dapat mataas talaga yan buddy.
Akad to noon. Sa lagi pumangay pati lagi.
So dito lang sa gitna namin nilagay oh, para naman ay ano lang yan, suporta sa nylon. So para na din ay hindi kapag ay marami ng bunga buddy.
Tayo na jig.
So hindi na tayo makaapas sa gaano karami pagkilo dito buddy.
Kaya ilong di na nga naman sa una.
So hindi siya madaling malaglag, mabali o maputol itong ating nylon.
Di sa panghinaway pero anjod. Karon nagipausap na ko gasto ng ilong nga.
So ayan buddy, tapusin lang natin dito no. So ganyan lang paglagay.
Ba Billy Pascual bitaw marag tagiuti ba?
At pagkatapos yan buddy, lagyan natin ng cable tie para
Nindot na oh.
Tagiuti og ilong ba?
magdikit yung kawayan at saka nylon.
Murag ka ng half Spanish.
Ayan, please keep on watching.
Ah. Og wa ka masayod na di ko may kuha yung natural sa ilong.
Kanang tao. Og ba di tanaw na.
Ah.
Kinsa di busugod na.
Kuha ta sa ilong.
Lagi di lagi basta-basta. Grabe to hana.
Ah, sig gym.
Oh, si Udah nagsalik ko.
Di ilag kuan, di.
Ah, nagdigo kanon di.
Ah.
Kagad ka ko nasa kuan. Kita kagdaghan na nila tok mo. <laughs> Di nga sa panginaway. Di man sa nga sa panginaway.
Ha?
Di man ka sa nga panginaway.
Di sa panginaway pero mauma na tong ilong nga jud.
Ate to hana na. Ikaw nga na.
Unsa man?
Nga nang ulit tao ba anda. Amin do na siguro ko nga na ko gagapo ha.
Ikaw, daghay mag-ilog ana.
Gani.
Ug laki pa na.
Og laki pa. Lata.
Lata.
Da portahan.
Saudi boy.
Saudi boy. Saudi.
So ayan buddy, ay pagkatapos na ilagay yung kawayan, atin na itong ilagay itong cable tie. So ito yung nagsisilbi niyang PC para hindi siya madaling matumba.
Pag laki dai. Aje.
So kapag ay merong cable tie buddy, ay matibay na siya.
Ilang nga basta di. Ah.
So ayan, napakahigpit na, secure na yan buddy. So medyo hindi naman masyadong mahal itong cable tie buddy. May malaki lang ito. Merong mga maliliit naman na cable tie na nabibili nyo sa motor parts, ganyan. Pwede nang ganyan lang yung gamitin nyo para makatipid kayo. At basta lang ay makaabot siya sa kabila buddy, okay lang yung pipes na yun buddy. So yan yung importante dyan buddy, no? So, para di din niya matibay at hindi din maano itong ating mga tanim. So yan yung sekreto dyan, no, buddy, sa paggawa ng trellis.
Pwede gagmay ra ka.
So siguro buddy ay pag tanim na ito nating ampalaya ay mga pagkatapos ay mga after mga ilang weeks siguro ay magsisimula nitong kumatay, katay na ito sa taas buddy.
Naman.
So yan yung ating goal nyo, mapakatay siya doon sa taas buddy, at after mga isang buwan ay mag-start na tayo mag-pruning. So napaka-importante ba din na mag-pruning tayo para marami yung bunga niya, mag-focus yung sustansya niya sa kanyang mga bunga.
Wala ko yan.
So yung mga nakuha niya doon sa ating sa baba na sa ating mga organic fertilizer na nilagay ay marami.
Di ito.
So mapupunta lahat sa bunga.
Di baka na mo.
Yan yung importante dyan, buddy. So nga dito ay ating tinibayan talaga yung paggawa natin ng trellis ay para masuportaan niya ang pagmumunga nito, kasi kapag ay organic yung ating ginamit, buddy, ma-expect talaga ka na marami yung maani mo.
Kapila naman. Pagkatanaw ah.
At saka mga class A talaga marami sa mga ano dito sa organic, kasi itong organic farming buddy, isa ito sa pinakamagandang
Sa balik Ruel ba?
Guang nana,
practices na ginagamit natin namin ngayon.
Eh.
So kinumpare namin noon sa ating mga ibang mga farmers na mga abono na mga complete 14 ganyan, ay talo yun compare dito.
Karon na. Kaman namin to na.
So yung mga ginamit lang natin dito, yung ating fermented nga kangko, fermented malunggay, super fertilizer, at saka kakawati leaves, yung ating insecticide, sabon.
Kaman ko na. Pay na. Asa mo Pero kanang ila ah.
So yan yung ating napakalakas na mga fertilizer. So organic talaga ba, hindi ka talaga hindi ka talaga matakot kumain kasi maganda, safe na at quality na mga ating binigay na mga pataba at insecticide sa ating mga tanim.
Eh. Jod ko taon.
So yan yung sikreto dyan, buddy. So ayan, atin lang itong tapusin. So kailangan na tapusin ito lahat, buddy, para sa ganon ay atin itong matapos at matransplant na natin ito yung mga ano natin, mga ampalaya. So ayan, buddy, please keep on watching.
Balik di kabalik ko sa gamay.
ano? Ah, magbutang-butang pa ba?
Ah.
Ah, lagi papay asuta to.
Kapay ko ano to, duta to. Ang tanong pa ta.
Tanong pa.
Igisa ka ba ni Model?
Adel, usahay Adel mo unang mo palit na paliton. Ako lang usang bili na to.
So di pa ka vlogger ato.
Lagi na.
Eh. Di ako kabugat. Asa mga anara? Oh, lagi ko na sa merkado.
Og ni atong income na to ani.
<laughs> Lat. Ano yang kita vlog-vlog mo nang kajiboy. O ano na sa ligi.
Basta kay importante malingaw ta.
<laughs> Mo to kid oday.
Uy. Ha?
Day na kuan ba? Di man to day. O nga.
Anja.
Antay. Tekan ka sa kwarta boss, abi ka ingon ka ko kwarta. <laughs>
<laughs> Anja, anja, anja.
Go mana boss, ba trabaho ko. Kung nalas ng drum dagbuang.
Alis kaduha, boss.
Ha?
Kaduha.
Ah. Ah, kaduha na.
Ah.
Ani?
Ah.
Ay, pupunta naman sa puta nung ko na bunga, wa na mabaylog. Wa na din dan. Mahugmo, makuan ba, mabaylog, mahugmo, mapapoy usob.
Kato ka Boss Julia, dugay dai itong ka Boss Julia dai.
Kaya, oy. Una pag isang mga upo, isang okra. Ato okra ni isang ipuungan.
Wala dugna sa okra.
Oh, dugnas na. Pero masuping to balik. Ipuungan na, kumputon mo ang mga kasway ba. Nga, content man ka.
Pag content na nga to ah.
<laughs> Sige.
Sa boss. Ha?
Ito na ako boss, kortahan ko boss.
Ido?
Subasta kinataghanan. <laughs> Ante, ah.
Tuwa buga.
Oh. Pero ba?
Ah.
Ate, ning anso ko boss. Ako ko 500 pe kay.
Ingat ka?
Ah, kay isa mo kong patungaon. Nga. Ato 500 boss kay maoy hong paubanan sa pakubkob karon mo trabaho ko nimo. Kay si Dindin ba?
Ah.
Sige sa kadto kay patrabaho ko bisag isang adlaw ra kay mga puno. Ko boss nagpakubkob mo tubod. Ito da. Ay isang adlaw ko boss. Patagay ko 500 be ako ra dugangan ra ko. Grabe kini ano ano yung takpan tani apil.
Ha?
Ano na no apil kini kasi trabaho ning takpan tag apil.
Itip. Ah, tuwa ni kay pang vlog naman ni boss.
Ay ang tanga to pang vlog ang lami ah. Na, grabe.
Oo. Alam mo i-vlog tong kajigjig kay daghay mga medisina i-apply.
Ah, nga na may kuso. Mag-vlog ra wala ni ka to.
Sunod na daghan makajud content na pamapas ng edit.
Ah.
Uy, ni baylo ko pap. Patay babaw kinabuban.
Uy, oh. Mangwa na ka masuro dito.
Wasa.
Saril ni.
Uy. Timpa.
Na.
Ayaw.
Ano ba?
Oh. <laughs> Ayaw putla.
Ang ko na. Hindi. Ano pa yung nga nga. Umuuwan, mumahay.
Libre pas all right.
Kabaligya pa.
Pang-ibton maka kid o ba?
<laughs> Matay. Sayang man, daghan katong mga bunga pa.
Ah,
Tadi na ito eh. Taman ko na matay na.
Ewan eh.
Eh, ikaw man. Di man sila mutulin kasi nagpanguan.
Ah. Ah, alan lang. Nakiking oh. Di ka ito manghinaway.
Ito.
Sinso.
Kailangan bertahan na.
Oh. Jojo.
Ah, ito.
Kana hinawayon, kwartahan. Kana mga junje, mga hinawayon. Ah.
Rason jud na, gero.
Sige, hinimbahon ba sa hinawayon?
Ah, kana. Mga
Matay na nga ng mga
pakit ng tao ra.
marit ano ba? Nga ng mga klase sa tao di na mulampos lang kinabuhi. Sa usag paningkamot, boss.
Nay mo mo jud kay ug kuya nang may masinso kay
Ito, boss? Ah. Ah, de. Di na mo sinso nga ng tao. Asa.
kusog man na manapak sa kuan. Isig ka tao. Kamot una na ikabuga. Lamig man lukob ni ba? Lukob kayo kani.
Igil igo.
Mahala de po nang guwang tag 100 agkuan.
Unom.
Unom 600. Pero kanang 600 isa na nakarbisan pohon. Di ato may mga negosyo ba?
Ay, saba.
Ay dito sa Kamalig.
Ato na to.
<laughs> Buang.
Nanom tag marijuana to.
<laughs> Deliveran.
<laughs> Pangsurag kaang ba? <laughs> Yan eh. Boss, hanggang magkatayanan.
Grabe. Tabang. Masa ba ito? Pang sublihan itong mahilang, mahilang.
Oh.
Tuturot sad ni.
So ayan buddy, ay kapag ay natapos na kayo sa paglagay ng cable tie, ay lagyan niyo din ng brace dyan sa taas para maging matibay siya, no? So sakali na mayroon ng maraming mga bunga buddy at kapag ay mayroong malalakas na mga hangin, ay hindi siya madaling matumba.
Masugpugong sila ba?
Ito ni nga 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 na.
So yan yung importante dyan, no? At saka buddy, lagyan nyo din ng mas maganda ay talian nyo siya sa gilid niya para hindi talaga siya sturdy siya at hindi madaling matumba siya buddy.
Oh, ya.
Yan yung, basta yung tibayan lang nyo, tibayan, madali naman yan ano nyo buddy. Basta tibayan lang nyo pag Gawa, yung usok niya, yung foundation niya, haligi, ay laliman nyo.
Pagkadot, boss.
Yan yung diskarte dyan, buddy, kasi kapag ay umulan yan, ay madali lang niyang yung malambot yung lupa at baga guguho yan, buddy.
Ha? Na may pugos babaw na.
So hindi masuportahan. So paniguraduhin lang nyo na malalim yung pundasyon nyo at saka lagyan nyo niyang ganyan para brisa, hindi siya madaling matumba kapag ay may malakas na hangin or meron bang mga bata na pumupunta dyan na sa inyong garden, alog-alugin, ay hindi siya
Man ila maak-ak ni mag parisa man lansang.
Bayan pa na, mahimuan pa na.
ma-fall. So ayan buddy, ito.
Ito.
At pagkatapos yan buddy, hindi ko na na-vlog yun. Lagyan na natin yan sa taas ng parang yung kawayan para kung nasa taas na yung ating mga ampalaya ay mamumunga ito.
Kay baba gani. Ato nga. Tara.
Ayun, napakaganda buddy.
Ayos ah.
Yan yung aming hard work.
Saan pag ipa ni boss?
So, Urban Gardening Series. So, ganito, gusto nyong makatipid sa housing ng balag, trellis, ampalaya.
Ikaw eh. Binuang na imo ha.
Ganito lang buddy, napakadali lang gawin.
Ala kini gisuot di ay.
So, matibay talaga yan buddy. 100% hindi yan collapse, hindi yan madaling matumba. So, basta tibayan nyo lang yung foundation niya at lagyan nyo yung brace sa gitna, yung katulad niyang kawayan, ay hindi yan madaling matumba buddy.
Kira ni boss.
Tingnan nyo naman, dyan kakatay yung ating mga ampalaya at sa taas, lagyan ba natin yan ng kawayan para maging matibay siya at doon sa taas, munga siya at doon na natin pipitasin.
Yuli. Ah, halas din ito.
So yan lang ating video ngayon buddy. So sana ay meron kayong natututunan. So sa mga buddy ko dyan na may katanungan nyo, ay paki-comment lang dyan sa baba o mga suggestion man kung anong i-suggest nyo na i-upgrade pa nito. Kung kayo ay mga bagiitang mga ampalaya farmers, so i-comment lang sa baba, ay amin yung i-adjust yung aming ginawang project. So ayan buddy, stay safe. So salamat sa inyo. God bless. See you in the next video. Bye bye mga buddy.